Hello, mga kabarkads! Ato na po ning gibalikan ning bypass road diri sa Milan Buhangin. Kay nakita nato diri is nahuman na nila buhos ang party diri sa CP Garcia Highway. Na sumpay na siya ang pagbuhos nila diri. Hope na buhusan na pod ang sa pikas na portion. Mao ni siyang sa CP Garcia na nabuhusan na, nasumpay na gyud. Atong pabuton is part na po dito sa may Buhangin area, sa area gyud sa may NCCC. Mao ni siya karon diri, mga kabarkas. Diri ang traffic gyud na portion diri sa crossing Milan. Kaning Gaisano Grand padulong og Tigato og padulong og Cabantian. Kaning portion diri is mao ni sa traffic light. Padulong ni siya sa Bajada, padulong ka og Panacan.
Yan, hello mga kabarkads. Once again, this is RPV Mototravelvlog. Karon mga kabarkads, is naa ta diri sa Milan, Buhangin. Sa crossing. Yan sa atong likod is ang Gaisano Grand. Tapos, nani diri sa mga kabarkads, kaning crossing gyud diri. Mao gini siya ang crossing diri dapita, underpass. Sa diri sa pika ni diri mga kabarkads, diri dapita. Diri traffic kay ni diri sa Milan. Mao na siya mga kabarkads, traffic light sa may Milan. Kani siya is underpass. Kana sa ilalom. Kana is mao na yung Orange Grove kana building na hotel. Kani is padulong dito sa Bajada. Kani is padulong sa Panacan. Kani is padulong na ni siya dito sa Maa. Mga karon mga kabarkads, atong atuan ning bypass road diri mga kabarkads. Diri sa may unahan lang diri mga kabarkads. Atong paano kay nakita na ko diri is nagbuhos na sila.
Ano siya mga kabarkads, atong gibaybay diri mga kabarkads. Gikan na traffic light sa Milan. Na mo ni siya ang paggawa sa diversion road. Kana underpass ni siya. Nandiya Pikas padulong dito sa Maa crossing.
Atong atuon ron na ang paano mga kabarkads. Kining bypass road diri sa area. Ato lang nang ipakita mga kabarkads kay ang uban daghan magud mangutana nga asa dapitan ni kanina bypass road. Straight on lang ninyo diri mga kabarkads.
Ato nang gibaktas lang gyud diri, bahalag init para makita gyud ninyo kung asa dapit ni na bypass road. Kay kung gikan mo diri, mga kabarkads, gikan mo dito sa Maa, moadto mo diri sa Milan, paana padong Cabantian or padong og Tigato, is diri na mo moagi dapita. Kaya mao na siya ang gawas gikan sa underpass. Ang dapita, mao na siya ang pasulod sa underpass o pagawas. Kani. Unahan lang diri, mga kabarkads, is mao na ni siya ang bypass road na gibuhat diri. Hope na madali ni siya kay naigo man ko ni road right of way. Karon na negotiate na diri dapit sa may diversion road. Ambot lang dito sa pika sa may Buhangin gyud mismo kung gawasan dito sa may NCCC. Kung na-negotiate pa to kay marag giuna pa man nila diri dapita. Tama na yung mga workers, oh, diya magawas na ako na yung signboard. Diya magawas ang gikan sa underpass. Ano na diri dapita, mga workers? Kining bypass road na gibuhat. No, nakabuhos na last nag-update ta diri is wala pa ni siya nakabuhos ang simento diri. Karon is gibuhusan na ni siya, mga workers. Wala ato gining gibalikan ning lugaran eh. At least makita ninyo na mao na ni siya ang bypass road. Gikan na ng underpass is mga para sa mga 100 meters. Makuha na nato ni bypass road diri. Kaya nakabuhos na niya, nakasemento na ni siya. Ano, dati nag-update ta diri. Is wala pa ni. Karon eh sementado na siya. Na two lanes lang ni siya na kuan, pero dako na ni siya tabang kani bypass road.
No, mga nalang ni siya sa mga 20 meters lang siguro ning nabuhusan diri kay kani siya mga kabarkads is naigo man gud ni siya right of way tungod ani oh. Kani siya sokol man gud daw ni siya. Kay naigo iyahang area. Mo na karon is na negotiate na, nagkasinabot na sila. Mo na ning gipadayon siya mga kabarkads na bypass road. Na ang kontraktor ani mga kabarkads kani kani Genix na kontraktor mo ni sila ang nagtrabaho ani. Mo na duol ra pud kaayo na project. Manta dito sa unahan mga kabarkads is matrabaho na po to dito. Kay naigo sa tumoy ani is naigo po right of way diya sa tumoy ani sa gawasan pod. Naigo po ni siya na project. Mayon ta is makuha ni siya makuha ni kay human naman ni diri. Oh, gamay na lang niya, agihana na lang ni sa tao diri. Na side kani diri agihana na lang ni sa tao. Tapos wala na, human na, ano, tanggalon lang na, isibog lang siya ng pustiha oh, kanang naigo na ipusti. Okay siya mga kabarkads, oh, padulong na ni siya dito mga kabarkads na project. Yan, mga kabarkads, wala na yung update na to di. Pasensya na mo sa atong drone na kay gigamit nako is kaning gamayng drone na to kay wala man ni siya sensor is at least makuha na tong top view pero di ta makaadto layo kay dili ni kakayag hangin, hangin-hangin drone diri. At least na kuha na tong top view gamay. Kay atong dakong drone kay dili siya makalupad diri kay sensitive kay ito kay duol man gud airport no, diri nagaaging eroplano. Mao na siyang dili kayo sensitive atong drone, dili para sa latest karon is makalupad jud ka diri kay maragi kuan yata ang restriction sa mga airport ato, pwede ka makapalupad diri. Katong akong latest is grabe ang restriction niya, unauthorized gyud siya diri dapita karon. Pasensya lang yan atong gamay na to na drone na wala siya gimbal. Mao lang ning update nato mga kabarkads. Dito sa Tumoy, init man gud kayo ron. Di kay ta adto dito sa Tumoy. Dito sa Tumoy, dito na gawa sa NCCC, yan Buhangin, Gaisano. Kanan diyan dapita is wala pa gitrabaho. Kanaw kanang nay kahoy. Wala pa na siya gitrabaho diya kay naigo gyapon na siya road right of way. Ang giunag trabaho is kaning diri, pagawas diri sa may diversion road.
Kani diri sa may diversion ang gi trabaho diri. Ano, kuha na ni siya, mga kabarkads, mga 3 weeks pwede na ni siya magihan diri. Ang kuan, isumpay lang ni nila kani agihanan sa tao padulong dito kay diri is nabuhatan naman nila, oh, nasumpay na nila agihanan sa tao diri. Kani nasumpay na nila diri. Dati is diri ra man gud ang simento dati. Na dugay-dugay kay tungod ani na igo ni sa right of way tungod ani kani siya ni sukol man ni siguro nabayran na. Mo na ni siya ang kuan gyud. Hope na didto sa Pikas makuan to dito sa may Buhangin dapit yo dito sa Padog Tigato o Padog Cabantian. Ano siya ang padulong sa City Gate, mga kabarkads, na bypass road sa City Gate. Mao na ni siya, mga kabarkads, oh. Kay diri dapita is mao ni siya ang diri mo gawas dapita. Part ni siya padulong nig Tigato. Kani. Padulong og Tigato. Kani padulong diya sa crossing Milan. Mao ni siya, mga kabarkads, na scene. Mao ni siya ang diri mo gawas. Wala pa siguro ni nakuha ning road right of way diri dapita. Kan ay kaning mga kuan kaning hardware ni siya, kuan og mga buko lumber. Mao ni siya, mga kabarkads, diri dapita nga wala pa gyud na kuan din diri negotiate dito man ta kanina sa Pikas sa may CP Garcia. Di portion mo ni siya ang kondo sa kuan, no, sa Gaisano na sila dakong kanto diri, pwede ka diri moagi. Dapat kung gikan ka CP Garcia, pwede na ka mogawas diri is padulong og Tigato. Ano siya, mga kabarkas, dito man ta ganina sa Pikas. Ibalin ta diri sa may side diri sa may kuan na diri Buhangin Sentro gyud. Dito NCCC Mall. Kani Gaisano ni diri dapita. Padulong ni Tigato. Oh, diri gini siya magawas, mga kabarkas, kaning na scene sa tong likod, oh, na portion. Wala pa ni siya na negotiate diri dapita. Siguro, mga kabarkas, diri na lang nato tapuson ni atong vlog diri sa Milan Bypass Road. Like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.